Tapang at malasakit. Sabi ko, Mayor, yung tapang bagay sa'yo. Pero ako po ay Mister Malasakit. Pero sa totoo lang po, ako po talaga ay nagpapasalamat. Daghang salamat, salamat kayo kay uh, Mayor Duterte. Kay noong November eight, twenty thirteen, si Mayor Duterte, isa siya na nauna na pumunta sa Tacloban at nagtabang sa atin. Yun ang malasakit. Maraming sinabi, maraming batikos, pero nakita po natin, saksi po ako sa malasakit ni Mayor Duterte. Kaya po, hindi ko talaga matatanggihan o kailangan talaga tumanaw ako ng ulutang na loob sa lahat ng mga Bisaya. Kaya sinama niya lahat. Sinama niya lahat. Tiga Davao, Mindanao, at dinagsan kami ng mga relief goods, medisina, at lahat ng volunteer. Kaya palakpakan po natin si Mayor Duterte at lahat nagmamalasakit sa atin. Hindi ako mahirapan mag-speech, pero ako po ang nagpapakilala. Kaya ko number forty-three sa balota, tiga Tacloban City, at alam mo naman sinasabi, pinagsabihan na na kami dati kung anong pangalan natin. Anong pangalan ko? At pinagsabihin kami, anong pangalan ng presidente? Oh, kayo may alam na dyan. Kaya dapat naman talaga, huwag kayo mag-api-api ng mga tao. Kahit Pilipino ay pare-pareho. Tayong Pilipino, pantay-pantay! Kaya maraming nagagalit talaga sa itong sinasabing magaan matuwid. Kaya nandito tayo. Nagtitipon-tipon na tayo dito. Malapit na ang bagong kinabukasan. Ako po si Martin Romualdez, number forty-three sa balota. Ako po handang-handa maging boses nyo, boto nyo, handang-handa magmalasakit sa iyo sa Senado. Martin Romualdez, number forty-three sa Senado. Maghang salamat, salamat kayo sa bulig, sa tabang, mabuhay tayo lahat Pilipino! At mabuhay si Mayor Duterte!